Ang mga pusa ay mahilig matulog. Pero may mga pagkakataon na masyado nang mahaba ang tulog nila na maaaring isang sign na nga ng lethargy. Isang normal na tulog nga lang ba ito o may hindi na magandang nangyayari sa iyong pusa? Yan ang aalamin natin sa video na ito. Ang isa sa mga pinaka-main causes ng pagkatamlay ng mga pusa ay isang simpleng boredom. Pero dahil din dito, maaaring nagsisignal ito na mayroong sakit ang inyong pusa na dapat alam ng kanilang mga owners. Unang-unang dapat nating tignan ay kung sapat ba ang tulog ng ating mga pusa. Ang isang average cat ay natutulog ng twelve to sixteen hours a day. Kaya kapag napansin nating mas mahaba pa kaysa dito ang natinutulog ng ating pusa at, at hindi na din sila interesado sa paglalaro, dapat na tayong mag-alala. Narito ang ilang main health conditions na maaaring dahilan ng lethargy ng ating mga cats. Kapag ang ating mga pusa ay nakakaranas ng mga sintomas na babanggitin ko, oras na para tumawag at bumisita sa kanilang vet. Anemia. Kapag ang gums nila ay maputla, maaaring cause ito ng anemia. Ang mga anemic cats ay kaunti ang red blood cells na siyang nagde-deliver ng oxygen sa kanilang buong katawan. Arthritis. Sa kondisyon na ito ay mas mabagal ang kanilang pagkilos dahil, dahil ang bawat galaw nila ay masakit. Asthma. Ang lethargy din sa mga pusa ay dahil sa asthma. Ito ay nagpapakita ng pag-ubo, kawalan ng gana kumain at weight loss. Bladder infections. Kapag ang ating pusa ay hirap umihi o kaya naman iba ang amoy at kulay ng kanilang ihi than usual, maaring sila ay may urinary tract infection. Cancer. Ang biglang pagbabago ng routine ng ating mga pusa gaya ng hirap ng gawin ang mga madalas niyang ginagawa araw-araw at pagbabago ng kanyang timbang ng biglaan, maaaring ito ay mga signs na ng cancer. Depression. Ang fear, painful memories at loss of a loved one ang ilan lang sa mga bagay na maaaring magdulot sa ating mga pusa na maging depressed at maging matamlay. Diabetes. Ang pagkakaroon ng diabetes ay dahil sa kawalan ng glucose sa katawan na siyang dahilan ng kulang na pagkain at tubig sa kanilang katawan. Heartworm. Bukod sa letter Bukod sa lethargy, ang mga pusa na mayroong heartworm ay nagpapakita ng signs of trouble breathing, coughing, vomiting, weight loss at diarrhea. Heart disease. Ang mga heart conditions sa mga pusa ay nagdudulot din ng lethargy sa kanila. Nawawalan kasi sila ng gana kumain dahil dito.
Gaya nga ng sinabi ko po kanina, kapag may isa man sa mga sintomas na nabanggit ko ay nararanasan ng inyong pusa ngayon, dalhin na po natin na siya agad sa kanyang vet upang malunasan ito kaagad. So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana, sana ay nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.